Hi! Magandang gabi. Ako po si timerandz at ipapaliwanag ko at ipapakita ko sa inyo yung iba pang moves na pwedeng gawin ng black habang nagche-checkmate tayo ng dalawang kabayo at isang king o hari. Kung makikita nyo ang posisyon sa board na ito, iisa-isahin natin yung pagkakapwesto, yung pangalan ng pagkakapwesto. Unahin natin ang itim. Nandito ang King H8 at nandito ang pawn sa F5. At sa puti naman, ang mga listaan ng nakapwesto ngayon, nandito ang Knight D7 o kabayo. Nandyan ulit yung isa pang kabayo sa H5. At ang pinakahuli, nandito naman ang King sa G6. So, kaya dito sa posisyon na ito, halimbawa, itim ang tumira. Halimbawa, itim ang tumira dito sa posisyon na ito na nakalatag sa chessboard ngayon. Halimbawa, ang ititira ng itim ay King G8. Yan, King G8. Bali galing siya sa H8. Ngayon ay ititira natin sa G8. Dahil siguro nararamdaman niya pabalik-balik lang ang posisyon. Dito sa posisyon na rin ito, ano ang magandang sagot ng puti?
So, kaya dito sa posisyon na ito, ang kailangan natin i-control o hawakan na parisukat ay yung G8 na parisukat o G8 square. So, paano natin gagawin iyon? Dahil meron tayong knight sa H5 o kabayo sa H5, ititira natin yan sa kabayo sa F6. Check. Bakit kabayo sa F6 check? Kasi yan lang yung parisukat na magko-control o hahawakan ang G8 square o G8 na parisukat. Ang ititira lamang ng king dito ay king H8 na lamang. King H8 na lamang. Inuulit ko po, kaya po nagkakaroon ng tabla ang dalawang kabayo at isang hari ay dahil sa posisyon na iyan. Kasi dapat ay meron pang isang check ang white para siya ay manalo o para tayo ay manalo. Kaya dito sa posisyon na ito, may legal moves pa ang black. Pag sinabi nating legal moves, ay meron pang tira ang black. Kaya pwede pang maipanalo ng puti dahil walang draw na mangyayari kung tama ang ititira natin bilang white. Pwede rin yan sa black basta may dalawang kabayo at isang hari.
Bale, ito na. Ang tinira ng black, King H8. Inuulit ko, ang nakalagay sa posisyon ngayon, dyan sa itim, nandyan ang King H8 at ang pawn naman ay nakabalandra sa F5. Sa kabilang dako naman, nandyan ang puti. Kung makikita natin, nandyan ang knight sa D7 at yung isa pang knight ay nakapwesto sa F6. Knight, knight, king, king, and pawn. Dito sa posisyon na ito, ay titira na po ang puti. Ngayon, ano na ang dapat natin isipin? Ano ang plano na natin? Itong knight na ito ay pupunta dapat sa E5. Kabayo sa E5. Nanggaling siya sa D7, kaya pwede siyang pumunta ng knight E5. Ang gagawin naman ng itim ay titira na lamang ng pawn. Pawn F4. Nakikita niyo po ba ang isang move na magpapanalo sa inyo? Nandyan na ang pangarap mo na makamate ng dalawang kabayo, isang hari. Nandyan na yung inaasam-asam mo na maka-checkmate ng dalawang kabayo at isang king. Anong tira kaya iyon?
Nakikita niyo ba? Eto na. Dahil nandito ang kabayo sa E5, pwede kaya siyang pumunta sa F7? Ang sagot ay oo. Dahil sakop pa rin niya ng kabayo. Knight F7, check, mate.